Mapagpalang araw sa lahat. Nais ko lamang pong ipakita sa inyo ang isang uri ng trabungko ng ahas na kumpulan. Ayan po, at ang kaliskis ng ahas ay nandyan. At ang gabay, ayan po, sa gitna. Ngunit mapapansin nyo dito ay ang iba't ibang uri ng numero. Titigan nyo lamang po at marami kayong numerong makikita. Kayo na po ang bahalang magkombina kung ano po. Pero yan no, eight. Merong babae na may corona sa tabi niya. Ayun po, may maaaninag pa kayo. Madaming muka. Pero madami ding numero na nandito. Ayan po. Screenshot nyo na lang para matitigan nyo mabuti ang mga numero. Ayan o. Bukod sa maraming gabay. Ayan o, gabay sa gitna. Ay, yan o, numero, ang linaw o. Kayo na lang po bahalang magkombinasyon. Nakakatuwa po. Napakaswerte dahil nakatagpo ng ganitong uri ng mutya. Pero ayan ang ano ng ahas. Image ng ahas, ayan po. Ayan. So guys, kayo na po bahalang magkombinasyon ng mga numerong nakita nyo. Hilingin nyo po sa gabay na nandito na kayo ay bigyan ng swerte.